Hello mga bossing, mga idol. Change oil tayo ngayon. Medyo madami-dami ng show ang ating nilapagan. So, ngayon lang tayo makakapagpalit uli ng langis. Yan, medyo maitim na. Kailangan na natin i-maintenance. Palit tayo ng langis para ma-maintain natin ang ganda ng makina. Kasi medyo, yan, maitim-itim na nga. Kailangan na talaga magpalit. Baklasin muna natin tong sa gilid na oil filter cover para palitan din natin ng oil filter. Change oil, tapos change oil filter din tayo. Yan mga bossing, nabaklas na natin ang cover. So ayan ang ating oil filter. Medyo maitim na talaga. Kailangan na natin palitan. Yan, kita nyo naman mga bossing, grabing itim. Sasabog ang makina natin ito. Siyempre, ang oil filter na gamit natin ay Suzuki din. Panrider 150 talaga. Para sulit na sulit. Yan, palit tayo ng bago. Siyempre, nalagay na natin ang oil filter. So, takloban na natin mga bossing. Okay na mga bossing, naigpitan na natin ang tornilyo ng cover. Siyempre, matapos natin maigpitan, baklasin natin tong cap na salin na ng ating langis. Siyempre, bago tayo magsalin ng langis, huwag natin kakalimutan itong tornilyo sa ilalim. Kasi baka makalimutan natin, eh, wala, dire-diretso lang yung langis natin. So, takluban muna natin. Yan. Natisahan na natin yung tornilyo sa drain plug ng oil natin. So, eto, salin na tayo ng langis. Ang gamit natin, Motul. Yan ang ating sinusubukan na langis na gamitin. Bali, nakatatlong beses ko nang ginamit siya. Okay naman. Mga bossing, bali ang sinasalin ko palang langis, 1 liter and 1/4. Para iwas sabog din. Kaya dinadamihan ko lang ng konti yung langis. Yan, tapos na tayo mga bossing magsalin ng langis. So, saraduhan na natin tong
At yan nga mga bossing, nasaraduhan na natin oil cap. So, testingin na natin. Tapos bago natin testingin, syempre, i-kicker muna natin ng ilang kicker bago natin susi para ang langis umakyat bago natin i-start. So, let's go!
At yan nga mga bossing, one click. Okay na. Thank you for watching. Until my next vlog. Thank you.